Ganda, ganda ng mga halaman. Malago na sila. Nakaka-relax. Hello. Ito ang hardin ni Aling Bebang. Ito tayo sa kabilang side. Ito ang view. Wow, diba? Ang ganda-ganda. Nakakatanggal ng stress. Sarap sa mata. Masarap sa mata, nakakawala ng stress. Mga bamboo.
Makakarating yan.
Po!
Makakarating yan Japan.
<laughs> Bibenta ko yung mga halaman mo, Tay. I-advertise natin sa publiko. Mga malago na po sila. Pwede na po silang bilhin. Bili na po kayo ng halaman. Ito po, kasing ganda ko. Nge.
Ang ganda sa bulaklak.
Po.
Pero,
Ito, binibenta po ito.
Peya. Peya.
Anong pangalan nito, Tay?
Peya.
Sophia. Sophia, Tay?
Oo.
Siya po si Sophia. Ang violet. Si Violeta.
Pag andun man yung ano,
Ito po, kalamansi.
violet,
Kalamansi ito, Tay.
sakura.
Dito ako pinaglihi. Sa Bougainvillea. Ba? Ganda. Tapos, nanonood ka ng paligid. Hi, Shara. Dito po ito sa Laguna. Sa Bae. Dito po sa aming bahay. Yan. Marami po talagang naghahalaman dito. Ayan po yung baka sakaling may makaisip na bumili. Diba? Fresh from the farm.
<laughs> Ano, tay? Si tatay nagdidilig ng mga halaman. Ah, diba? Ayan. Sige na, magpapaalam na ako at nakita nyo na ang aking paraiso. Aking hardin. Diba? Ganda-ganda. Ang hardin ni Aling Mea. Bye!